Napakasarap yung init. So dalawin po natin yung ano natin, yung kapayas po natin dito sa tabing ano bakura natin. So ito yung kapayas natin. Ay, ilang bunga lamang mayroon. Akala ko nga yung kapayas na ito ay anong tawag nito ay lalaki, no, laki kumbaga. Pero eto, nagkakaroon din siya ng bunga. Kasi marami po yung tinanim natin na hindi po namunga ng marami, kunti lang po ang bunga. So isa siya sa mga kaunti lang bunga, no? Parang kumbaga lalaki, no? Kumbaga hindi siya po ano hindi gaanong marami ang bunga, kaya tinatawag natin na parang lalaki siya. So ito naman ay yung nakatutuwa ang bunga kasi hindi yung bilog yung ano, yung kanyang ano, yung dulo niya, at saka yung malapit sa ano, ang tawag dito, yung pungango, no? So sa itaas marami siyang bunga yan. Pero ngayon ay ipapakita to sa inyo yung kapayas natin na mayroon ding maraming bunga. Pero yung tinanim natin na noong umabot ang malakas na bagyo na Kristine ay marami po sa kanila na bumagsak sa lupa, at ang iba halos po ay hindi po nagkakaroon ng bunga dahil po ay na halos nabubulok sa tubig. So sa iba naman na area mayroon ding nakalira doon. Kaya lang hindi po siya na masyadong maganda ang pagpamunga niya ba, dahil sa na ano siya na marami kasing na mayroong mga tanim na saging kaya nagkakaroon ng ganyan. So dito tayo ipapakita sa inyo, papakita natin sa inyo kung may kapayas ba tayo na maraming bunga. Yes, of course, mayroon. Eto. So makikita nyo sa tabi ko, eto, maraming bunga. So itong kapayas na to ay nakuha na natin ng ano, ng hinog noong nakaraang linggo. Dahil po ay ito po ay nagkaroon ng hinog. Ito po ay binili po natin sa Shopee yung mga buto niya at pinunla po natin at tinanim noong October ata yun, October. Yung dumaan ang, ay hindi, yung October kasi malaki na siya. Siguro mga nasa 3 months ata, no? So noon tayo nagtatanim.
Ay pagdaan ng Bagyong Kristine ay ito po ay medyo matangkad na. Kaya nga ay ang iba ay nagkandarapa sa lupa dahil po ay natamaan ng bagyo. Ito po, ipapakita po natin yung kapayas natin. Ayan. So yan po yung itsura ng kapayas natin dito po sa ilalim. Mayroon na po tayo nakukuha dito. Ito mayroong hinog. Ayan. Hinog. Mayroon dyan hinog. Ito sabay-sabay sila. Ito segunda ito sa malaki yung nakuha natin. Mas maganda kasing kapayas na ito ay ano, yung ano niya, yung hinog niya ay napakatamis. Iba sa mga ano dito, mga tubo lang ang mga kapayas. Ay ito malaki ay pag nahinog siya ay yung kulay ng kanyang ano, kanyang laman sa loob ay parang kulay purple yung kulay niya. Nilagyan po natin ng net. Ay baka naman ano ay kakainin ng mga ating mga manok o kaya ibang mga klaseng mga hayop dito. So mayroon siyang hinog, nagkakaroon ng hinog, tatlong piraso to. Hindi pa masyadong ano. Yan, ito. So mayroong tatlo, no. So medyo marami ang hinog yan, oh. Makikita nyo, marami. Maraming hinog, maraming bunga, I mean, maraming bunga ang kapayas natin. Pero ito lang yung masyadong marami ang bunga. Makita nyo sa likuran ko. Yan, oh. Halos walang bunga. Pero sa pagbili natin sa online, ito po ay isang buto lamang, isang klaseng buto. Pero siguro nagkahalo yung hindi magandang variety at saka yung magandang variety. Kaya ganyan. Mayroon pong mga malaki na mga puno na nagbubunga ng malaki. Katulad nun sa kabila, ayan o. So makikita nyo sa kabila ay mayroong marami siyang bunga kaya lang maliit siya, no? So isa kasi sa mga magandang ano kasi prutas sa malapit sa bahay natin kapag nagtatanim tayo ng kapayas. At least kung kapag gusto natin kumain, mayroon tayong makukuha na nagsisilbing pang merienda o etc. Na gusto natin kumain, hindi natin kailangan na bumili sa market. So kung mayroon kayong mga bakante, mayroong mga space yung bahay nyo, pwede naman kayo magtanim ng kapayas. No? At least makasave yung ano natin, hindi tayo bibili sa market. Hindi tayo kailangan na bumili sa malayong lugar kung saan ay merkado. So kapag mayroon kang tanim, sigurado po mayroon po tayong pipitas sa oras ng mayroon na pong mahihinog. So dito po ay yung ano natin. So ang plano po natin ay padamihin po natin yung kapayas natin dito. <clears throat> Mostly po dito sa lugar na pinagroroonan ko ay hindi po mahilig magtanim ng kapayas. Pero mahilig ang tao kumain ng kapayas. Kaya lang ang diferensya, hindi mahilig magtanim. Yun isa sa mga bagay na hindi po natin na isalang-alang sa ating pagtatanim sa ating paligid, na kung saan yung mga prutas na pinakakailangan natin, katulad nitong kapayas. Kapag nagluluto ka ng manok, pwede na to, no? And then yung kapag may hinog siya, pwede mo ma-shake, no? Lagyan ng gatas, maganda din to. Kapag ginugutom ka, wala kang pangmerienda, pwede din to ang kapayas na to, no? Kapag hinog na siya. So marami pong magagamit po nito. So <coughs> mabilis lang po patubuin yung kapayas, lalo na pag mataba yung lupa sa paligid nyo. Ay ito po ay mabilis lang talaga palakihin. At <coughs> ang tanging kalaban lamang nito mga boss ay yung tubig. Kapag nandyan ang tubig sa kanyang puno, lalo na kapag tumatagas, hindi po siya matagal po mahihibas yung tubig. Yun po ang kalaban ng kapayas, mabubulok po siya. Lahat po yung puno niya at mamamatay siya. So iwasan po natin na <coughs> magtanim sa medyo lower part sa lupa, kung saan iwasan po natin magtanim doon. So sa itaas po tayo, no? Yung medyo angat siya kasi mabilis po mabubulok. Ayan na po ang masasabi po natin dito sa ating kapayas. So kayo din, kung gusto nyo to laging kumakain ng kapayas at sa pabilisan na pangangailangan, kaya magtanim din kayo, no? Maraming salamat sa panonood sa ating video na ito at God bless po.